Magandang araw! Balik cake vlog na tayo ngayon. Pero ito naman ay hindi ko ito pa-order ngayon at ito nga ay mga late upload na. Ito ay nung mga nakaraan pa. At sa pagkakatanda ko ay nung October 30 pa nga ito ng aking mga pa-order na ito. At ang flavor nga pala nitong aking ginagawa na ito ay moist chocolate cake. At ang size nito ay 7 by 6 or 7 by 5 lang ata to. Ewan ko, hindi ko na nga tanda. At ito nga at may naglalagay ako ng drip diyan na kulay. Medyo madark ng blue ang aking nilagay dito at yun nga ang pinaka-body niya ay sky blue. Bale dito nga pala ay nagbigay si client ng sample pero hindi naman as inagaya natin dahil ito nga cake na ginagawa ko ay mataas. At yung drip nga pala diyan ay halos kalahati lang talaga yan dahil ganun nga yung nasa inspo. Tapos dyan sa taas, ayan, nagpipe lang naman ako ng rosette diyan at saka yung ganyang style na yan dyan sa may sky blue. Hindi ko kasi alam ang tawag dyan sa may pipe na yan eh. Basta ayan, ganyan lang. At doon sa may pinaka-body din, nag-rosette lang din ako dyan at saka yung isang style ng ano, ng pipe. At eto na nga ang ating cake. O, di ba ang bilis, natapos na kaagad. Nakapaglagay na rin ako ng mga dry diyan at yan yung ating topper. Pinaprint ko lang din naman yung topper na yan. O, di ba ang ganda rin naman na eh, oh. Sinabihan din naman ako ni client na kahit daw hindi naman nga kuhang-kuha yun nga nasa inspo na pinasa sa akin. At belated happy birthday nga kay Madam Beth dahil ito nga ay kay Madam Beth. Ayan, happy birthday nanay na lang ang pinalagay ng ating umorder na client. At maraming salamat po kay Ma'am Diana umorder nito. At dahil ito nga pala ay Choco Moist, ito ay mabigat. Kaya ayan, kung napapansin nyo, cake drum na yung aking ginamit. Madalang lang kasi akong gumamit nito pagka talagang mabigat lang yung cake, saka lang ko lang yan ginagamit. Dahil ang pagkakamahal ho talaga ng isang piraso laang yan.
Good morning! Maagang delivery kami ngayon. 5:53 a.m. So, magdi-deliver muna kami at maagang <laughs> maagang pinadeliver yung cake at aalis daw yung bibigyan. Oh, kumpleto yun, ano, may kandila. Ayan, maglalakad kami ng hanggang doon. Diba? Ang aga na kami delivery. Delivery time.
Matanda ba?
Hindi. Yung papasok hindi ko tanda. Yan, dito pala kami kina Madam Beth pupunta. Aray ko. Wala pang tao.
Hoy, ano ba yan?
Ay, may nagpapabigay sa inyo.
Ano na kayo, ate Ann? Ano na rin dyan na abay?
Ang aga po.
Sabi, maalis mo kayo, kaya maaga.
Asan ako? Maboto laang.
Ay, kaya pinagahan ko na eh.
Diyos ko, Kuya Jayan, ano na kayong dalawa? Saan ba galing?
Ay, doon sa inyong ano, anak.
Sa ano? Ba't ang bango?
May, ano, scented cake?
Choco Moist po. Hindi po, Choco Moist lang po yan.
Thank you, Ate Ann. Thank you, Kuya, thank you, Kuya J.
<laughs> Sige.
Ann. Thank you din sa nagbigay.
Sige po.
Kay Ate Dayan? Ate Dayan ka?
Aha. Yung
Siya po yung nag-chat sa akin pero parang galing po ata sa anak niya.
ano kay Jade.
Ang dami ng parts ng dalawang iyon. <laughs> Thank you so much sa inyong dalawa.
Apa, salamat pa.
Sige po.
Thank you din.
Pagka-uwi naman namin ng bahay ay ginawa ko itong sunod na cake na ito. Bali ito ay nung October 30 rin lang din to. Choco Moist din ang flavor nito at ang size naman nito ay 6x4. Bali ang umorder nga pala nito ay ang aking ate at sinabi nga lang niya kung ano magiging theme ng cake na ito at ang theme nga nito ay Red Horse. Bali ako na lang din na naghanap sa Pinterest kung ano yung mga style baga ng cake na aking gagawin. At ayun nga may nakita ko pero hindi naman as in ganon-ganon talaga. Kumbaga naggawa na rin ako ng sarili kong style dito. At ayan, nilagay ko nga muna yung Red Horse doon sa may harapan bago ako nagpipe dito sa may ibabaw. Bali doon sa piping bag, hindi na ako naglagay dyan ng piping tip at ganyan nga lang yung para kasing style niyan ay parang ano siya, parang yung bubbles effect daw ang tawag dyan. At doon sa may pinaka-board, ayan, ganyan na rin ang aking ginawa. Pagkatapos ko maglagay doon sa board, eto naman yung mga topper niya. Ayan, happy birthday sa aking bayaw kay Kuya Louie. At ayan na ang mga Red Horse. <laughs> So, ayan, di ba? Ang ganda rin naman eh. Nakuha ko lang din yan sa Pinterest. At eto na ang ating cake. O, di ba? First time kong gumawa ng Red Horse ang theme ng ating cake. At ayan, thank you sa pag-order sa aking kapatid. At dahil yung cake nga ay order yun ng aking ate, ay wala nga akong ibang maisip na ibibigay. At kaya eto na nga lang, nagawa na lang ako ng puto. Ayan, bali yan na lang yung aking pa-birthday dun sa aking bayaw. Yun lang, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.